Naramdaman mo na ba na may isang tao pa ring nagmamasid sa iyo kahit mula sa malayo? Pisces, ang katotohanan, may isang pares ng mata na hindi ka kayang bitawan. Kahit gaano pa katagal ang lumipas, kahit gaano pa kalayo ang distansya, ang kanilang kaluluwa ay nananatiling nakakabit sa iyo. Ito ay hindi simpleng pagkakataon. Ito ay tawag ng tadhana. Kung nakikita mo ang mga palatandaan, mga panaginip, biglaang kilabot, o paulit-ulit na mga numero, ibig sabihin ay may mas malaki pang nangyayari para sa iyo. Huwag balewalain ang mensaheng ito dahil ang isang desisyon ngayon ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Pisces, patuloy kang binubulong ng tadhana sa mga paraang hindi mo pwedeng balewalain. Ang biglaang kilabot, ang mga panaginip na tila sobrang totoo, ang mga sandaling nararamdaman mo ang mga matang nakamasid sa iyo kahit mag-isa ka, ito ay hindi aksidente. Ito ay mga mensahe. Ang katotohanan, may isang tao mula sa iyong nakaraan na patuloy kang iniingatan sa kanilang puso. Maaaring sila'y tahimik, ngunit ang kanilang enerhiya ay patuloy na sumusunod sa iyo, hinihila ang iyong kaluluwa kahit gaano ka pa kalayo. Sa paniniwala ng mga Filipino, walang nangyayari ng walang dahilan. Kapag paulit-ulit lumilitaw ang mga palatandaan, ibig sabihin ay ginagabayan ka ng uniberso patungo sa mas dakilang bagay. Ipapakita sa pagbasa na ito kung bakit patuloy ka nilang minamasdan mula sa malayo, bakit hindi ka nila kayang bitawan, at kung ano ang kahulugan nito para sa iyong tadhana. Sa pagtatapos, makikita mo hindi lamang ang kanilang nararamdaman, kundi pati ang mga biyaya at aral na inihanda ng kapalaran para sa iyo sa lahat ng panahon. Nakatagong damdamin. Pisces, sa kailaliman ng agos ng iyong tadhana, may nakatagong katotohanan na maraming tao ang sinusubukang balewalain, ngunit hindi matatakasan ang katotohanan ng mga damdaming hindi nasabi. Ang taong minsang may espesyal na pwesto sa iyong buhay ay hindi ka talaga pinakawalan. Maaaring sila'y lumayo, maaaring pinili ang katahimikan, ngunit sa mga lihim na sulok ng kanilang puso, ang iyong pangalan ay nananatiling nakasulat. Minamasdan ka nila mula sa malayo, maaaring sa pamamagitan ng social media, sa pamamagitan ng mga kaibigang magkakaugnay, o sa katahimikan lamang ng kanilang mga alaala. Bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagpapaalala sa kanila ng dati nilang tinaglay, at ng takot na maaaring hindi na nila muling matagpuan. Maaaring ang kanilang pride ang pumipigil sa kanila na lumapit, ngunit ang kanilang espiritu ay hindi makakahiwalay sa tadhana. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin ito na hindi matanggal sa isip, ang uri ng ugnayan na tumatangging mawala kahit pa lumipas ang panahon at distansya. Ang taong ito ay nakikipagbuno sa mga damdaming hindi nila maipahayag. Paulit-ulit nilang ginugugol ang mga usapan, ang halakhak na minsang pinagsaluhan, pati na rin ang mga argumento na nagpapatunay na nagmamalasakit ka ng sapat upang makipaglaban.
Ang mga alaala na ito ay hindi simpleng nostalhiya, sila ay paalala na ang kanilang kaluluwa ay patuloy na nakakabit sa iyo. Kapag tahimik na ang gabi, nararamdaman nila ang iyong enerhiya na parang bulong sa hangin, isang presensya na tumatangging hayaang sila'y magpahinga. Pisces, ito ay hindi tungkol sa kahinaan. Ito ay tungkol sa kapit ng tadhana. Minsan, pinagtatahi ng uniberso ang dalawang kaluluwa ng mga hindi nakikitang hibla, sinusubok kung hanggang saan sila kayang humila bago muling magsama. Iyan ang iyong representasyon para sa taong ito, isang salamin ng kanilang tunay na sarili, isang refleksyon ng pag-ibig na sinubukan nilang itago, ngunit hindi matanggal. At marahil nararamdaman mo rin ito, ang biglaang alon ng damdamin na walang paliwanag, ang kirot sa puso kapag dumadaan sa isip ang kanilang pangalan, ang mga panaginip kung saan sila'y lumilitaw na para bang hindi kayo kailanman pinaghiwalay ng panahon. Hindi ito aksidente. Ito ay mga alingawngaw ng kanilang nakatagong damdamin na umaabot sa iyo, nagpapaalala na ang pag-ibig ay hindi basta mawawala kapag nakasulat ito sa mga bituin. Pisces, ikaw ay natatangi at alam nila ito. Iyan ang dahilan kung bakit patuloy silang nagmamasid, patuloy na humahawak, at patuloy na nagtataka kung bibigyan ba sila ng tadhana ng isa pang pagkakataon na tumayo sa iyong tabi. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng susunod na bahagi na magbibigay ng ritual o affirmation para kay Pisces na swak sa Filipino audience, para lalong maging mystical at actionable ang script. Gusto mo ba gawin natin yon? Mga palatandaan at synchronicities. Pisces, ang uniberso ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng mga bulong, at tanging ang mga gising sa wika nito ang nakakaunawa. Kung napapansin mo kamakailan ang mga kakaibang pattern, mga numero, panaginip, o mga sandaling tila masyadong maayos upang maging aksidente, ito ay hindi simpleng pagkakataon. Ito ang mga palatandaan at synchronicities na nagpapakita ng kanilang nakatagong damdamin at ng plano ng tadhana para sa iyo. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ay ang paulit-ulit na mga numero. Napansin mo na ba ang labing isa oras labing isa minuto sa orasan, dalawang daan at dalawamput dalawa sa resibo, o walong daan at walumput walo sa hindi inaasahang lugar? Bawat numero ay may dalang enerhiya. Ang labing isa oras labing isa minuto ay tawag ng pagkakahanay, nagpapakita na ang iyong landas at ang kanilang landas ay patuloy na magkakaugnay. Ang dalawang daan at dalawamput dalawa ay nagsasabi ng pakikipagpartner, balanse, at hindi pa tapos na harmony. Ang walong daan at walumput walo, na kadalasang tinatawag na Prosperity Code, ay nangangahulugang dumadaloy ang kasaganaan, hindi lamang sa pera kundi pati na rin sa pag-ibig at emosyonal na paggaling. Kapag sinusundan ka ng mga numerong ito, malinaw ang senyales, may isang tao na malalim ang iniisip ka. Isa pang palatandaan ay makikita sa panaginip. Ang mga panaginip ay wika ng kaluluwa, ang lugar kung saan ang nakatago sa gising na buhay ay hindi na maikakaila. Kung lumilitaw ang taong ito sa iyong panaginip, Ngumingiti, umaabot, o kahit tahimik, ito ay dahil ang kanilang enerhiya ay nakatawid na sa iyong subconscious. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang panaginip ay pahiwatig, mga mensahe. Kapag patuloy na bumabalik ang isang tao sa iyong pagtulog, nangangahulugan ito na hindi mapakali ang kanilang espiritu, at hinahatak ng tadhana ang kanilang alaala palapit sa iyong kamalayan. At naroon rin ang kilabot, ang biglaang panginginig sa iyong gulugod kahit walang hangin, ang goosebumps kapag nabanggit ang kanilang pangalan, o ang mabilis na tibok ng puso ng walang malinaw na dahilan. Pisces, ito ay paglilipat ng enerhiya. Ang kanilang pananabik, ang kanilang mapagmatyag na mga mata, ang mga damdaming hindi nasabi ay ipinapadala sa universo, at bilang isang intuitibong kaluluwa, natatanggap mo ito. Ang iyong pagiging sensitibo ang dahilan kung bakit ikaw ang tumatanggap ng mga vibration na ito. Kahit ang mga kantang tumutugtog sa paligid mo, ang mga salitang naririnig mo nang hindi inaasahan, ang mga post sa social media na na-scroll mo lang, lahat ng ito ay maaaring maging gabay na palatandaan. Napansin mo na ba na tuwing naiisip mo sila, may lumilitaw na kaugnay sa kanila? Ito ay synchronicity, ang universo na hinahabi ang maliliit na hibla upang paalalahanan ka ng mas malaking obra. Naniniwala ang mga Filipino sa mga senyales ng tadhana, signs of fate. Mula sa biglaang katok sa pinto hanggang sa paru-parong dumapo sa iyong bintana, lahat ng bagay ay may kahulugan kapag dumating sa perpektong oras. Kung nararanasan mo ang mga maliliit ngunit makapangyarihang senyal na ito, nangangahulugan na gumagana ang tadhana. Kinikumpirma nito na hindi pa iniwan ng kanilang enerhiya ang iyong buhay, at nabuhay pa rin ang koneksyon, kahit hindi nasasabi. Pisces, ang mga palatandaang ito ay hindi nilikha upang lituhin ka. Nilalayon silang ihanda ka. Iniaali ng universo ang mga pangyayari, ipinapakita sa iyo na ang kwento ninyo ng taong ito ay hindi pa ganap na sarado. At kung ang wakas man ay muling pagkikita o pagpapalaya, ang mga synchronicities na ito ay patunay na ang inyong kaluluwang ugnayan ay mahalaga pa rin sa mata ng kosmos. Kung gusto mo, pwede na rin nating simulan ang susunod na bahagi ng script na magbibigay ng ritual o affirmations para kay Pisces, para maging actionable at mystical ang buong reading. Gusto mo ba gawin natin yon? Mga hadlang at takot. Pisces, kung malakas ang mga palatandaan at damdamin, bakit hindi pa rin sila bumabalik? Bakit patuloy ka nilang minamasdan mula sa malayo, ngunit nananatiling tahimik? Nasa mga hadlang at takot na bumabalot sa kanila ang sagot. Maaaring bumubulong ang tadhana, ngunit ang puso ng tao ay madalas nanginginig kapag hinarap ang katotohanan. Isa sa pinakamalaking hadlang ay ang takot sa pagtanggi. Iniisip ng taong ito, paano kung nakapag-move on na si Pisces? Paano kung lalapit ako at hindi na nila nararamdaman ang pareho? Ang takot na iyon lamang ay nagtayo ng pader sa pagitan ng kanilang puso at ng kanilang mga kilos.
Mas pipiliin nilang pasanin ang kirot ng katahimikan kaysa harapin ang sakit ng marinig ang hindi. Sa kanilang mga tahimik na sandali, ini-imagine nila ang libu-libong eksena ng muling pagkikita, ngunit sa bawat pagkakataon, ibinabalik sila ng takot sa kanilang pagtatago. Isa pang hadlang ay ang pride. Para sa ilan, mas madali ang magpanggap na walang pakialam kaysa aminin ang kahinaan. Bumubulong ang pride, huwag ipakita ang kahinaan. Huwag hayaan makita ni Pisces kung gaano ka pa nagmamalasakit. Ngunit sa kaibuturan, ang pride ay takot na nakasuot ng maskara. At habang pinipigil ng pride ang kanilang mga labi, patuloy pa rin ang kanilang kaluluwa na tumatawag sa iyo, hindi ganap na makapagpakawala. Maaaring naroon din ang distansya o mga sitwasyong naghihiwalay sa inyo. Marahil dinala kayo ng buhay sa magkaibang direksyon, trabaho, responsibilidad, o kahit ibang relasyon. Sa paniniwala ng mga Filipino, madalas nating sinasabi, kung para sa'yo, babalik yan, kung nakalaan para sa'yo, babalik ito. Ngunit sinusubok ng tadhana ang pagmamahal sa pamamagitan ng distansya, tinatanong kung kakayanin ba ng pag-ibig ang oras at layo. Mabigat ang pakiramdam ng taong ito sa ganitong pagsubok, at ito'y nakakaapekto sa kanilang mga desisyon. Kasama rin ang mga sugat ng damdamin mula sa nakaraan. Mga pagtatalo, hindi pagkakaintindihan, o pagtataksil ay maaaring nag-iwan ng peklat. Kahit nananatili ang pagmamahal, ang alaala ng sakit ay maaaring patahimikin ang tapang ng isang tao. Maaaring minamasdan ka nila mula sa malayo, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil natatakot silang muling buksan ang mga dating sugat. Sa katotohanan, ang takot nila ay hindi sayo, kundi sa kanilang sariling kakulangan upang harapin ang dating sakit. At sa wakas, Pisces, naroon din ang takot sa mismong tadhana. May mga kaluluwa na nararamdaman kapag ang koneksyon ay masyadong malalim, masyadong makapangyarihan, halos karmic. Sa halip na yakapin ito, tumatakas sila dahil nararamdaman nila kung gaano ito makakapagbago ng buhay. Maaaring alam ng taong ito sa kanilang puso na hindi ka lamang isang karagdagang kabanata, kundi ang buong kwento, at ang bigat na iyon ay parehong humahatak sa kanila palapit at nagtutulak palayo. Ang mga hadlang na ito ay maaaring magdulot ng frustration, ngunit tandaan, gumagana ang tadhana sa pamamagitan ng mga hamon. Ang mga hadlang ay hindi wakas, sila ang apoy na sumusubok sa lakas ng isang ugnayan. Tulad ng ginagawang purong ginto ng apoy, ang pag-ibig ay pinupunasan ng mga pagsubok. Ang kanilang katahimikan, ang kanilang takot, ang kanilang distansya, lahat ito ay bahagi ng landas na sa huli ay magpapakita kung sila ba ay tunay na nakalaan upang muling tumayo sa iyong tabi. Kung gusto mo, pwede na rin nating simulan ang susunod na bahagi, Rituals ampersand Affirmations, para kay Pisces.
Para mas maging actionable at mystical ang buong reading. Gusto mo ba gawin natin yon ngayon? Ang kosmikong landas. Pisces, kapag pinag-uusapan natin ang pag-ibig, madalas nating iniisip ang pagpili, pagsisikap, at damdamin. Ngunit mayroong isang antas na lampas sa lahat ng iyon, ang kosmikong landas, kung saan hinuhubog ng tadhana ang paglalakbay sa mga paraang minsan ay hindi natin ganap na nauunawaan. Ang koneksyon sa pagitan mo at ng taong ito ay hindi pangkaraniwan. Dala nito ang mga aral, tamang timing at banal na disenyo. Madalas lumikha ang uniberso ng mga pagkaantala, hindi upang parusahan tayo, kundi upang ihanda. Marahil ang dahilan kung bakit hindi ka pa nila kayang bitawan ay dahil hindi pa natatapos ang paglalakbay ng inyong mga kaluluwa. Maaari kayong maging salamin para sa isa't isa, naglalahad ng mga aral na matututuhan lamang sa presensya ng bawat isa, pasensya, pagpapatawad, kahinaan, o kahit ang tapang na magmahal ng walang takot. Sa paniniwala ng mga Filipino, ito ay tinatawag na tadhana, kapalaran na yumuyuko ngunit hindi nabibigo. Isipin mo ang mga sandali na nakaramdam ka ng biglaang damdamin na walang malinaw na dahilan, o kapag biglang sumulpot ang isang alaala mula sa kawalan. Ito ay malumanay na hudyat mula sa kosmos, paalala na hindi pa tapos ang iyong kwento. Hindi sinasayang ng uniberso ang enerhiya sa mga koneksyon na hindi mahalaga. Kung patuloy mong nararamdaman ang kanilang presensya sa iyong buhay, ito ay dahil magkakaugnay pa ang inyong mga kaluluwa sa mas mataas na landas. Minsan, ang landas na ito ay hindi tungkol sa muling pagkikita kundi sa paglago. Ang nananatiling enerhiya ng taong ito ay maaaring paraan ng tadhana upang ipakita sa iyo ang iyong halaga, upang ipaalam na nararapat kang tumanggap ng pag-ibig na matapang, hindi tahimik, naroroon, hindi malayo. Sa ibang pagkakataon, maaari itong tungkol sa muling pagkikita, isang pagsubok kung kaya ba ng dalawang tao na malampasan ang takot, distansya, at oras upang muling magsama. Ang mga palatandaan ng kosmikong landas na ito ay nasa paligid mo na. Ang mga synchronicity na napapansin mo, ang mga panaginip na hindi umaalis sa isip, kahit na ang mga hadlang mismo, lahat ito ay bahagi ng banal na mapa. Sa kultura ng Filipino, madalas nating sinasabi, ang lahat ay may tamang oras, bawat bagay ay may sariling tamang panahon. Maaaring inaantala ng uniberso ang muling pagkikita hindi dahil hindi ito mangyayari, kundi dahil ang tamang bersyon ng parehong inyo ay patuloy pang inihahanda. Pisces, malalim ang iyong intuisyon, at hindi ito aksidente. Ang iyong regalo ay ang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Ang dahilan kung bakit nararamdaman mo ang kanilang presensya, kahit sa katahimikan, ay dahil nakikinig ang iyong espiritu sa kosmikong landas na inyong pinagsasaluhan. At kahit na nakakalito ito sa iyo ngayon, magtiwala ka na hinahabi ng tadhana ang mas malaking larawan, isa na magpapakita ng pag-ibig, paggaling, o pagtatapos sa tamang panahon.
Ang katotohanan, ang mga kosmikong landas ay hindi tuwid. Ito ay umiikot, sinusubok, at hinahamon, ngunit ito rin ay gumagabay. Ang koneksyong ito ay paalala na bahagi ka ng isang bagay na mas dakila kaysa sa iyong sarili. Kung ang taong ito ay muling lalakad sa iyong tabi balang araw, o kung ang papel nila ay upang gisingin ka sa iyong mas mataas na sarili, alamin na wala sa tadhana ang nasasayang. Bawat pagkikita, bawat palatandaan, bawat pananabik ay may kahulugan. Pisces, ang mga bituin ay nag-aalin, at ang iyong puso ay inihahanda. Ang tanong ay hindi kung gumagana ang tadhana, kundi kung handa ka na bang lakbayin ang landas na inilatag nito sa harap mo. Kung gusto mo, pwede na rin nating simulan ang susunod na bahagi, Rituals ampersand Affirmations for Pisces, upang maging mystical at actionable ang reading. Gusto mo ba gawin natin yun ngayon? Ano ang dapat gawin ng Pisces? Pisces. Sa pagkakaalam na patuloy ka pa rin nilang binabantayan mula sa malayo at ang tadhana ang gumagabay sa koneksyon, panahon na upang itanong, ano ang dapat mong gawin? Ang unang hakbang ay kamalayan. Mahalaga ang maunawaan na ang kanilang presensya sa iyong buhay, kahit tahimik, ay may kahulugan. Hindi ito tungkol sa habulin o pilitin ang muling pagkikita, ito ay tungkol sa pagbibigay halaga sa enerhiyang nananatili sa pagitan niyo. Ipinwesto ng uniberso ang mga maliliit na palatandaan sa iyong landas upang gabayan ang iyong mga hakbang. Pansinin ang mga panaginip, biglaang pag-alala, at mga maliit na synchronicity. Ito ay mga paanyaya upang magmasid at makinig sa iyong sariling damdamin, sa mga aral na natututuhan mo, at sa paraan ng pagtugon ng iyong puso kapag naiisip mo ang taong ito. Tanggapin na bahagi sila ng iyong kwento, at ang iyong emosyonal na enerhiya ay parang kumpas na nagtuturo ng kaliwanagan. Huwag baliwalain ang iyong intuition, Pisces. Ito ang pinakamahalagang kasangkapan sa pag-navigate ng maselan na sitwasyong ito. Kapag naramdaman mo ang hatak sa iyong puso, o biglaang kamalayan ng kanilang presensya, makinig ng mabuti. Ang mga senyales na ito ay hindi aksidente, ito ay ang iyong kaluluwa na nagsasalita, tumutulong sa iyo na gumawa ng desisyon na naayon sa iyong tadhana. Kasabay nito, kailangang protektahan mo rin ang iyong sariling emosyonal na espasyo. Huwag hayaang ang pananabik o takot ang magdikta sa iyong mga kilos. Madalas paalalahanan tayo ng karunungang Filipino, ang puso ay dapat alagaan. Magtakda ng mga hangganan sa iyong sarili, sa isip at damdamin, upang habang bukas ka sa gabay ng tadhana, hindi ka malunod sa paghihintay o kawalang katiyakan. Balansihin ang intuisyon sa pagsusuri, ang pagiging bukas sa paggalang sa sarili, makisali sa mga gawain na nagpapalakas ng koneksyon mo sa sariling enerhiya. Ang meditasyon, pagsusulat sa journal.
O ritual na kaayon ng iyong paniniwala ay makakatulong linisin ang isip at ituon ang puso. Isalarawan sa isip ang enerhiyang nais mong matanggap, pag-ibig na tapat, malinaw na komunikasyon, at kaliwanagan na magpapalaya sa iyo sa kalituhan. Sa ganitong paraan, aktibong nakikibahagi ka sa pag-unfold ng tadhana, sa halip na maging pasibong tagamasid lamang. Pisces, ang susi ay pasensya at pagtitiwala. Huwag bilisan ang proseso o pilitin ang sarili na maunawaan ang lahat ng sabay-sabay. Hayaan ang uniberso na kumilos sa tamang oras, at hayaang dumaloy ka sa ritmo nito. Kapag dumating ang tamang panahon, ang mga aral na natutunan mo at ang kamalayan na iyong nakuha ay gagabay sa iyo sa mga desisyon na magsisilbi sa puso at kaluluwa mo. Tandaan, ang aksyon ay hindi palaging nangangahulugang lumapit. Minsan, ang pinakamakapangyarihang aksyon ay ang pananatili sa katahimikan, pagbibigay daan sa uniberso na pagsamahin ang mga landas, inihahanda ang parehong puso para sa kung ano ang nakatakda. Pisces, sa pamamagitan ng paggalang sa iyong intuisyon, pag-aalaga sa puso, at pagiging maingat sa mga senyales, nasa landas ka na ng tadhana na itinakda para sa iyo. Mga affirmation at ritual para sa pag-alin ng enerhiya. Pisces, ngayon na nauunawaan mo na ang mga nakatagong damdamin, ang cosmic na landas, at ang mga hadlang, panahon na upang i-align ang iyong enerhiya sa pag-ibig at tadhana na nakapaligid sa iyo. Ang mga affirmation at maliliit na ritual ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong koneksyon, paglilinis ng emosyonal na blok, at paghahanda ng iyong puso sa kung ano ang dala ng uniberso. Magsimula sa mga affirmation. Sabihin ito ng malakas tuwing umaga o gabi, hayaan ang mga salita na umalingawngaw sa iyong kaluluwa. Ako ay bukas sa pagtanggap ng pag-ibig na totoo at dalisay. Pinakakawalan ko ang takot at niyayakap ang kaliwanagan sa aking puso. Ang tadhana ang gumagabay sa aming mga landas, at nagtitiwala ako sa tamang oras nito. Ang mga pahayag na ito ay hindi lamang salita, nagdadala ito ng vibration. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na may kapangyarihan ang sinasabi ng may intensyon, at habang inuulit mo ang mga affirmation ng may pananampalataya, mas nakikinig ang uniberso. Sunod, isaalang-alang ang maliliit na ritual. Magbukas ng kandila habang iniisip ang koneksyon na nais mong alagaan. Ang apoy ng kandila ay sumisimbolo sa kaliwanagan at gabay. Hawakan ang maliit na kristal o bagay na sumisimbolo ng pag-ibig at pagkakaisa, at ituon ang iyong intensyon, akitin ang katapatan, tapang, at alignment sa relasyong ito. Maaari mo ring isulat sa journal ang iyong damdamin tuwing gabi, hindi lamang kung ano ang gusto mo mula sa taong ito, kundi pati kung paano mo nais lumago sa iyong sarili.
Ang mga gawaing ito, bagamat maliit, ay pinalalakas ang iyong enerhiya at inihahanda ang iyong espiritu para sa tamang oras ng tadhana. Bigyang pansin ang natural na mundo sa paligid mo. Sa paniniwalang Filipino, madalas nagdadala ng mensahe ang kalikasan mula sa uniberso. Ang isang paru-paro na dumadaan sa iyong landas, ang biglaang simoy ng hangin, o ang bulong ng ulan ay maaaring sumisimbolo ng gabay. Habang ginagawa mo ang iyong mga ritual, hayaan ang iyong sarili na mapansin ang mga palatandaang ito. Sila ay kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay kaayon ng kosmos. Pisces, ang pag-alin ng enerhiya ay tungkol din sa pasasalamat. Magpasalamat sa mga nangyari na, sa mga aral, at sa tahimik na presensya ng taong ito sa iyong buhay. Ang pasasalamat ay nagpapalit ng vibration mula sa pananabik tungo sa kasaganaan. Ipinapahiwatig nito sa uniberso na handa ka ng tumanggap, malinis ang iyong puso, at nakatune ka sa tadhana na unti-unting nagbubukas. At sa huli, magtiwala sa iyong sarili. Ang mga ritual, affirmation, at senyales ay gabay, hindi garantiya. Ang intuition mo ang pinakamakapangyarihang kasangkapan mo. Sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pag-alin ng enerhiya, pagpapakawala ng takot, at pagtanggap sa mga palatandaan sa paligid mo, hinihanda mo hindi lamang ang puso mo para sa muling pagkikita o kaliwanagan, kundi pati na rin para sa paglago at karunungang nararapat sa iyo. Pisces, hindi ka nakalimutan ng uniberso, at ganoon din ang espiritu ng taong ito. Sa pamamagitan ng mga affirmation at ritual na ito, sumasabay ka na sa daloy ng tadhana, hinahayaan ang enerhiya ng pag-ibig, koneksyon, at cosmic timing na gabayan ka ng buo. Pangwakas at huling mensahe. Pisces, habang tayo'y papalapit sa pagtatapos ng reading na ito, mahalagang tandaan na ang pag-ibig, tadhana, at mga hindi nakikitang enerhiya sa paligid mo ay magkakaugnay. Ang taong patuloy na nagmamasid sa iyo mula sa malayo ay hindi ka nakalimutan, ang kanilang puso ay may lugar pa rin para sa iyo, kahit na ang kanilang mga aksyon ay hinahadlangan ng takot, pride, o mga sitwasyon sa buhay. Ito ay hindi tanda ng kahinaan at hindi rin pagsasalamin ng iyong halaga. Ito ay simpleng kwento ng pagiging tao, ang balance ng damdamin at pag-aalinlangan, ang cosmic na sayaw ng timing at tadhana na nagaganap sa bawat sandali. Sa kulturang Filipino, madalas nating sabihin, ang taong may kapalaran ay hindi mawawala, ang taong nakalaan para sa iyo ay hindi talaga mawawala. Ang kasabihang ito ay nagdadala ng karunungan na malalim ang resonance sa kasalukuyan mong sitwasyon. Ang uniberso ay gumagana sa likod ng tabing, nag-organisa ng mga palatandaan, aral, at enerhiya na maaaring hindi mo agad nakikita. Bawat tahimik na sulyap, bawat panaginip, bawat synchronicity na napapansin mo ay isang hibla sa tapiserya ng inyong pinagsasaluhang tadhana. Pisces, ang iyong papel sa cosmic na kwentong ito ay kasinghalaga ng sa kanila. Ang iyong enerhiya, ang iyong intuisyon, at ang iyong kamalayan ay hindi lamang mga tagamasid sa paglalakbay na ito. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga palatandaan, paggawa ng ritual, Pagpapahayag ng iyong intensyon, at pag-aalaga ng malinaw na damdamin, aktibong nakikibahagi ka sa paghubog ng kung paano bubuo ang koneksyon na ito. Ito ang iyong kapangyarihan, ang balansihin ang pasensya at kahandaan, pagiging bukas at pagpapahalaga sa sarili, at pananampalataya at aksyon. Huwag hayaang lamunin ka ng pag-aalinlangan. Walang kailangang pilitin na komunikasyon, walang kailangang hingin na paliwanag, at walang kailangang madaliin ang tamang timing. Ang tadhana ay gumagalaw sa sarili nitong ritmo, at minsan ang pinakamalalim na koneksyon ay nahahayag sa katahimikan, pagmumuni-muni, at panloob na paglago. Magtiwala na alam ng uniberso ang tamang oras para sa kaliwanagan, muling pagkikita, o kahit na pagwawakas, at ang bawat karanasang humahantong sa sandaling iyon ay may kahulugan at layunin. Habang nagpapatuloy ka, tandaan na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mapansin o makilala ng iba. Ito ay tungkol sa paggalang sa sariling puso, pag-unawa sa sariling pangangailangan, at paghahanda na tanggapin ang enerhiya na inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang natitirang presensya ng taong ito ay paalala ng lalim ng inyong koneksyon, ngunit ang iyong kapayapaan, kaliwanagan, at kahandaan ang tunay na mag-aayos ng tadhana sa iyong pabor. Sa huli, Pisces, dalhin mo ang mensaheng ito sa iyong puso, kahit na ang taong ito ay lumapit o patuloy na magmasid mula sa malayo, ang enerhiya sa pagitan niyo ay banal at buhay. Alagaan ito sa pamamagitan ng pagiging mindful, pananampalataya, at intensyon. Isagawa ang iyong mga ritual, sabihan ang iyong mga affirmation, at magtiwala sa iyong intuition. Hayaan ang cosmic na landas ang gabayan ka, panatilihing bukas ang puso mo, at hayaan ang uniberso na ayusin ang muling pagkikita, kaliwanagan, o pagkaunawa na nakalaan upang mangyari. Ito ang iyong sandali, Pisces, upang ganap na sumabay sa daloy ng tadhana. Ang mga palatandaan ay nariyan na mula pa noon, ang mga enerhiya ay nagsisimulang umayos, at handa na ang iyong kaluluwa upang tanggapin ang pag-ibig, karunungan, at cosmic na gabay na naghihintay. Maaaring maging mahaba ang paglalakbay, ngunit bawat hakbang ay nagdadala sa iyo mas malapit sa katotohanan ng koneksyong ito.